Sinabi ko po na hindi po ako nag-impluwensya kahit kailanman at nakikialam po. Sabi ko nga, hindi ko ginamit ang aking posisyon para bigyan sila ng pabor. At hindi po ako nakikinabang sa mga negosyo po nila.
So yan.
Nasa Pilipino na po kung sino po ang paniniwalaan.
So yan ang sagot po ni Senator Bong Go sa pahayag ni former Senator Trillanes.
Alright. Nako, Senator Bong Go, maraming maraming salamat po for joining us this evening. Thank you po.
Ako po ang magpasalamat sa pagkakataon. Sa mga kababayan natin, salamat po.
Thank you, Senator. Salamat po. O eto, Jovi, Chiki, nakausap na natin yung si Senator Bong Go at nahingi yung kanyang panig. Kunin naman natin yung pahayag mula po sa Malacanang. Makakausap po natin ngayong gabi si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Usec, magandang gabi po sa inyo. Thank you for joining us.
Good evening, Usec.
Hello, Usec.
Yes, good evening, Jovi, Maricel, and Chiki. Good evening sa lahat.
Opo. Usec, we assume narinig niyo po yung buong <laughs> interview with Senator Bong Go. So doon na po kami magsisimula. Ano po yung masasabi ninyo doon dahil ang sabi po ni Senator Go, eh mukhang nalilihis po yung usapin tungkol po dito sa flood control na pagtugis talaga natin kung sino yung guilty.
Siguro yan lang yung kanyang opinion, pero hindi naman tayo sasang-ayon dyan.
Mm-hmm.
Kasi ang pinaiimbestigahan naman yung mga kontrata sa loob ng 10 taon, naganap sa 10 taon. At kung siya ay maiimbestigahan, tingin ko huwag siya masyado malungkot kung kaya naman niya ipagtanggol yung sarili niya. Eh, hindi naman siya kailangan na parang nakakaawa yung dating kapag ka <laughs> nagkakaroon siya ng press con. Tanggapin lang niya, eh di ipakita na lang niya kung ano yung resibo meron siya para, I mean, hindi, he should not be using this parang appealing to the emotions.
Sa bagay, Usec, ano, ikaw ang Pangulo at saka si Vice Presidente, sila nga confident, di ba, na kahit na ilihis sa kanila, wala
So,
Hmm.
namang makukuha sa kanila. So, yeah, point well taken yung inyong sinabi na huwag masyadong matakot si Senator Bong Go kung wala naman talaga.
Oo.
Hmm.
Oo.
Eh, di ba? May issue na dyan. Sabi niya, di naman siya nakakasuhan. Siyempre, paano siya makakasuhan? Panahon niya ni Pangulong Duterte. <laughs> But anyway, kung hindi naman talaga siya dapat kasuhan at nalilihis naman niya, sana lang, kahit kamag-anak niya, nung panahon niya, eh, di naman niya matatanggap tong opinion na to eh. Sana, hindi niya na pinagtrabaho kung sa ano naman niya, contractor, eh di private na lang ng mga infrastructure, I mean private construction or projects either, private projects na hindi na sana pumasok sa gobyerno. Yun lang naman. Pero anyway, nasa kanya po yan kung paano naman niya ipagtatanggol sarili niya.
At sinabi rin naman po niya na he believes in the integrity of ICI and is willing to cooperate.
Oo. Yun naman po pala. So, wag na siya masyadong ano, Kasi baka sabihin ng tao, nagpapaawa lang siya.
Oo.
Di, hayaan na lang po niya yung proseso.
Mm.
Mukhang inis na inis lang siya talaga kasi paulit-ulit yung issue, Usec. Oo.
Yung mga kasamahan din naman niya, paulit-ulitin yung issue eh, laban sa Pangulo eh. <laughs> Ganun lang yun.
Oh.
Okey, pero hindi lang naman si Senator,
Ang nagsalita.
Ay, oh, yun na nga.
sige go ahead, Jiggy.
Oo.
Hmm.
Nagsalita rin si Vice President kanina.
Hmm.
Correct, oo.
Okey.
Eh, ang mga sinasabi po ni VP Sara po, sabi niya, akala niyo ba nagtatrabaho ang presidente?
Ay naku, oo, sinabi niya 'yan.
Oo, kasi hindi daw nagtatanong at all, walang direksyon ang governance at iba't ibang departamento. He doesn't command, he doesn't ask. Ano po ang inyong komento po?
Ako po kasi ay nakaka-attend ng mga meeting ng Pangulo. Sa mga sectoral meetings, sa mga private meetings, nakakasama po tayo dyan. At ako po mismo ay witness kung paano siya magtanong sa mga kabinete, sa mga secretaries, no? At inaalam niya kung paano ito, paano yan. So dapat ganito ang gawin natin. So siguro kaya niya nasasabi yan. Hindi siguro siya uma-attend ng mga meetings. So prove niya muna kung kailan siya umattend ng meeting, kung kailan yung time na sinasabi niya na hindi nagko-command ang Pangulo kapag ka nagkakaroon, nagko-command ang Pangulo, hindi nagpe-preside ang Pangulo during the meeting, siya muna magpatunay.
Hmm.
Siya muna magpatunay. Kasi ang mahirap po ibibig lang.
Mukhang pinaghuhugutan niya dito, Usec, yung sa DepEd siya, yung secretary siya dati.
So,
Sabi niya walang partisipasyon at all yung Pangulo, kaya create nila yung matatag agenda, yung matatag curriculum.
Okay?
Yun nga lang ay natigil dahil sabi niya she didn't deserve the attacks thrown at her by the admin, no? Kasi sabi niya siya na nga lang daw ang nagde-deliver nung admin, nung time na yon. So sabi niya, nung nawala ako, eh wala na siyang accomplishment at all. Si Pangulo wala na daw accomplishment.
Okay, unang-una tayo doon sa matatag curriculum. Inamin niya sa kanyang one of the speaking engagements na wala siyang ginawa dito sa matatag curriculum kasi hindi siya eksperto. At pinaubaya niya lang doon sa mga USEC yata niya or ASEC niya. Binanggit niya to sa isang ano, nasa ano yan, nasa video yan. Inamin niya na pinukpok niya lang yung mga tao para magtrabaho kasi siya mismo wala siyang alam. So kung siya mismo walang alam, ano makukontribute niya dito sa matatag curriculum?
I felt guilty kasi alam ko ako yung isa ako sa nag-cause ng stress because I do not come from the education sector. I do not have an education background, so I cannot review what they are doing. And I rely on their expertise and all the stakeholders who did the review. Ang magawa ko lang, which I do very well, I admittedly, is magpukpok talaga ng tao to drive a person to do what they are supposed to do.
Pangalawa, totoo naman, walang direktiba ang Pangulo sa mga ginagawa niya sa DepEd tulad ng ano, pag-create ng ghost students.
Di ba? Yung laptop na hindi makuha-kuha sa yung 1.5 gadgets and materials, school materials na hindi kinuha sa warehouse ng ilang taon, pinabayaan niya lang doon. Hindi po direktiba ng Pangulo yan. At yung mga anomalya, yung mga bulok na pagkain, mga inaamag na pagkain na dineliver pa yata sa mga estudyante kasi na-deliver, nakita bulok eh. Hindi po direktiba ng Pangulo yan. Tama po siya. Yung ginagawa po niya talaga sa DepEd at the time na sekretary siya, hindi po yan direktiba ng Pangulo dahil hindi po ganyan mag-uutos ang Pangulo ng ganyang kapalpakan.
And Usec, may sinabi rin si VP Sara about dun sa mga flood control project na una, parang nagdududa siya bakit daw napaka-confident ni Pangulong Marcos na hindi siya madadawit doon sa usapin ng flood control. Parang alam na daw niya yung magiging resulta ng investigation ng ICI. Your comment on that po?
So, sinabi niya, hindi din siya madadawit. So, alam din ba niya yung magiging resulta ng investigasyon ng ICI? Ibabalik ko lang sa kanya yung tanong. Ang Pangulo, siya nagpa-imbestiga. Siya nag-open ito para maimbestiga ng malawakan. Eh sila, ano bang pinaimbestigahan nila? Yung sarili nga nilang anomalya, hindi nila maisiwa-siwalat sa mga tao. So, kung sasabihin niya na siya ay hindi sure siya na hindi siya madadawit, o saan niya kinuha yon? May bolang kristal ba siya?
Okay.
Although sinabi rin niya na hindi rin siya magtataka kung idamay man yung pangalan niya kasi parang gano'n na daw yung nangyayaring tahi sa kwento eh. Sinasama na raw si Senator Bong Go ngayon, PRRD, tapos baka siya na.
Saka siya.
Ang hirap kasi, ang kay Vice Presidente, puro kasi siya speculation. Wala nga siyang karesi-resibo eh. So, mahirap sumagot sa mga kwento niya nang wala akong makitang connection. Kung madadawit siya at kung may ebidensya laban sa kanya, eh di sagutin na lang niya. Kung hindi naman siya madadawit, eh di good for her.
Bago natin tanungin si Usec Claire dun sa, dahil na-mention din siya ni VP Sara
Oo
VP Sara
kanina, ano.
nga.
kahapon, oo.
Pero before yon, isa pa sa mga naging pahayag po ni VP Sara kanina, no, Usec Claire, ay yung, ito ha, i-quote ko na siya, insecure, takot at paranoid daw ang administrasyon kaya pinapalabas na distab plot ang mga kilos protesta at kritisismo sa kanya. So yun muna before tayo pumunta sa inyo, Usec Claire.
Unang-una, nakita naman niya yung mga maisog. Kasama naman siya dyan, eh, parte siya dyan eh. Paano bang sigaw? BBM resign.
Maliban doon, di ba? Puro paninira sa Pangulo. They are sowing hatred, no, against the president and against the government. Parte yan eh, ng pagdidistab, destabilization. Inuunti-unti nila. Sinisira nila ng Pangulo, si start, unti-unti, hanggang sasabihin nila BBM resign. So wag niyang kalimutan, nagsalita siya sa kanyang talumpati dito sa Netherlands. Sinabi niya sa mga taong nakikinig sa kanya, lahat tayo dito, gusto natin palayasin ang Pangulo sa kanyang pwesto. For what? Sino ba makikinabang pagka umalis ang Pangulo sa pwesto? Di ba siya? So ano ibig sabihin? Ang dami nagbabanta sa buhay ng Pangulo. Pinigilan ba niya? Ay, sorry. Siya rin pala nagbanta sa buhay ng Pangulo.
<chuckles>
Kaya hindi naman niya pinigilan yun.
Pero, Usec, bukod dyan, kasi parang tatlong sunod-sunod na araw na nagsalita si VP Sara. Kahapon, tinanong siya about yung paniniwala niya, pananaw niya about your qualification sakaling kayo yung italaga talaga bilang Justice Secretary kapalit ni Secretary Remulla. At ang sinabi niya doon, hindi niya kayo kilala, hindi ka naman magaling na tagapagsalita. Ano pong masasabi ninyo doon, ma'am?
<laughs> Ah, okay. Hindi niya ako kilala. So bakit siya nagsasalita against me? Kung di niya ako kilala, so dapat wala siyang sinasabi against me. Saka worried ba siya na kung ako man na magiging SOJ? Diba? Ano bang kinakatakot niya? Bakit ganun yung paninira niya sa akin? But anyway, kung hindi siya naniniwala sa akin at ayaw niya ako magsalita, affected ba siya sa mga sinasabi ko?
Mm.
Diba? Yung ba, affected ba siya? Kaya kahit hindi niya ako kilala, parang ang dami niyang alam tungkol sa akin. Ano yun, stalker?
Mm.
<chuckles>
So, ikaw ba ang susunod na SOJ, Usec?
<chuckles>
<laughs>
Hindi. Kaya wag siya mag-alala.
Hindi.
<laughs> Hindi ako nag-apply for the
<chuckles>
Uy,
position. <laughs>
Mako-cover mo pa si Usec Claire sa
Oo.
Oo, kasama pa namin sa
Malacanang.
Tanungin nga pala natin si Usec kasi bumaba yung ratings ni pBBM.
Malacanang.
Trust ba yun? Trust ratings sa SWS. Ano po sa tingin nyo, Usec, yung ano, naging dahilan?
SWS ba o Pulse? Parang
SWS and Pulse,
Parang both
SWS.
no?
labas.
Both na yung naglabas.
Oo, oo.
Yeah. Pareho na naglabas, Usec.
Pulse Asia, right?
Trust and performance. Oh, today daw yung Pulse, Usec. Oo.
Oo, di ba? Oo, ay Pulse Asia.
Mm.
Di ba?
Oo, ano po ang sa tingin nyo or ng Malacanang ang dahilan po?
Kung bakit? Eh, Pulse Asia yun eh.
<laughs> Siyempre natawa lang ako doon, Usec Claire.
Yun lang. So, again,
Okay. <chuckles>
di ba? Eh, ang Pangulo naman, sabi nga natin, kahit anong numero yan, tumaas, bumaba yan, basta nakikita natin na talagang puspos ang trabaho ng Pangulo. Alam naman ng mga ano yan eh, miyembro ng MPC yan eh. Talagang siksik liglig yung schedule ng Pangulo. Mahirap kasi na magpapa-apekto ba ang Pangulo sa numero? Hindi po magpapa-apekto ang Pangulo sa numero. So, tuloy-tuloy lang po ang trabaho. Mataas, mababa, tuloy pa rin po ang trabaho ng Pangulo.
Usec, pahabol lang ah. Makahingi lang po kami ng statement about dun sa mga Discaya na sinabi nila na hindi na sila makikipagtulungan doon sa investigation. Gaano po kalaking setback ito? Kung magiging setback man?
Kung hindi sila makikipagtulungan, most probably hindi lang naman sila ang sole witness na pwedeng magbigay ng mga impormasyon na kakailanganin ng ICI. So, kung hindi naman sila lang at meron pang mas matibay na mga magbibigay ng mga ebidensya, no, mga witnesses na magbibigay ng mas matitibay na ebidensya at maipipinpoint talaga kung sino yung dapat na mapanagot, tingin ko hindi naman sila magiging kawalan.
Papanoorin lang natin ang mga vlog ni Usec mamaya, ano, pag-uwi natin. Base, mag-thank you na tayo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Usec, marami pong salamat for joining us this evening.
Salamat, Usec.
Maraming salamat sa inyong tatlo.